Ka-play na?
Yes. Let's go.
Let's go. Maglalakad ulit kami. Pangalawang araw ng paglalakad. Kailangan mag-refresh ng isip. Kaya samahan nyo na lang po kami. Ha? Paano kapag babalik mo yung camera? Paalam mo kung paano? Papatay mo.
Bye-bye, Tukmol. Bye. Hindi ka pwedeng lumabas at baka maka-aksidente ka. Daming tricycle. Ito po, ito na naman po kami. Hindi ka pwede. Wala kang towel. Tabi, may sasakyan. <laughs> Makakasalubong po kami sasakyan. Sige, haya.
Tukmol maingay.
Apo.
Tawag no?
Gusto niya lumabas. Oh, yun, umiiyak siya. Oh, nagtatawag siya. Ayun po siya, nagtatawag. Tumatawag siya. <laughs> Tumatawag siya. Lakad-lakad po kami ulit. Start po ngayong araw. Ito na naman po siya. Kahapon di po siya nakapaglakad dahil day off po kahapon. Wala po siya kasamang maglakad. Tapos, yun. Kulong po siya ng bahay kahapon. Pero nag-walter po sila.
No, may ano pala sila kung ano, Batangas Premium.
Ano yun? Ha?
Ala eh, pagkakasarap na yun. Oh.
Ano yun?
May tosino sila. Longganisa, pork tocino.
Batangas Premium?
Ah, ah. May tapa, may beef tapa.
Kay Calaster yan?
Yes. May longganisa siya. Ala eh.
Ba't di nagsasabi si Calaster meron silang ganyan?
May tosino. Ewan ko lang kung meron pa sila. Ayun, oh. Grabe tahol dito mula.
Oo nga eh.
Oo. Magigising yan si Chance. <laughs> Ayun po, ang galing ng pusa, oh. <laughs> Nasa loob ng gulong. Nandun siya. Gulong ng <laughs> kotse. Yung isa na yun, oh. <laughs> Ang galing niya, oh. Bawat, ang daming pusa. Dito pala siya na, ayan, oh. Bumaba na po siya. Parang dito yata si Beth sa Block 9.
Sino?
At si Beth, Block 9 yata.
Hmm. Ito wala pa rin ba?
Ah, ayun.
Ito, ay wala pa nakatao.
Saan?
Yung corner na yan.
Wala pa. Yan. Kasi tambakan pa siya eh, oh.
Hmm.
Dami pang tambak. May serpentina pala dito, oh.
Saan?
Ito siya, oh, serpentina.
Serpentina ba yan?
Yes. Ayan. May aloe vera, oh. Itong gustong-gusto kong may ano eh. Kaso, may dala na si Jubel.
Aloe vera yan, di ba?
Oo. Aloe vera. Hindi siya naka-play kanina. <laughs> Kaya pa? Ay.
Malapit na po kami sa bahay. Kunting ano na lang po, hakbang ni sir. At yun. Ano na naman siya. Makakanood na naman ng TV. Yes! <laughs> Kabagsik. <laughs> Exercise daw. <laughs> May service pala siya eh. Lapit na po kami. Madulas dyan, oh.
Oo nga.
May tubig, madulas. Kaya mo? No?
Ha?
Kaya mo?
Kaya pa yan.
May dulas, oh. May tubig siya. Baka sumabit ang ano. Hello po, Nay. Good morning po.
Maganda yung pwesto niya rito.
Saan na?
Sa may gate, no? Tambayan. Nakikita niya yung mga dumadaan.
Oo. Kahit ano siya, nasa labas lang siya.
Nakakalibang yan pag ganyan.
Oo. Oh. May bike.
Laglag.
Talaga.
Hirap.
Exercise talaga, kailangan.
Oo, kailangan.
Nasa tabi na nga kami. Bubusina ka pa? Gilid na gilid na nga kami. Grabe. Bubusina pa eh. Hawak mo na. Grabe kung magwala si Kokol. Wala po. Lapit na po kami. Ano po si boss? Lapit na po kami sa bahay. Oops, may sasakyan.
Ha?
<laughs> Parang ikaw yata ang tatabi pa eh. <laughs>
Hindi, tatabihan mo yan pag
Kaya nga. Kaya nga bumusina eh. Tumawa nga sa akin na. Malapit na po kami sa bahay. Pawis na pawis na po si Bossing yan.
Ha?
Yan ang pawis. So, di ba? Pawisan na, Bossing.
Okay lang.
Ganda ng tugtog ng ano, ni pulis. Ganda kung tumugtog yung speaker niya.
Lapit na po kami. Lapit na kami sa bahay nila. Yan. Naka ilang minuto kaya po siya naglakad. Ay, si Tukmol.
Ano?
Ayun, ayun siya, ayun siya. Oh. <laughs> Nagwawala siya. Ayan na po siya. Ayan, si Tukmol. <laughs> Bakit? Gusto mo lumabas? Yan po yung bahay nila. Yan. Yan ang taas. Mamaya i-cut natin yun nung ah. Yan po yung halaman mo. Para magandang tignan.
Oo. Kaya nga, pantay dapat.
Oo. Hindi mo po pala napaikat kay Chance?
Hindi pa nga eh.
I-cut natin mamaya. Pati yung oregano.
Paano mo papantay yung ibabaw niyan? Paano mo ikakat yung ibabaw?
Yes. Eh, ano siya, ititrim siyang ganun.
Kailangan na hagdanan.
Oh. <laughs> Wag naman pong ganun.
Ay, yung hagdanan sa kusina.
<laughs> Porket maliit, wag naman po sa... Sus,
Pwede naman yung hagdanan natin sa kusina.
wag naman pong ganun. Pero, may hagdan nga po dun eh. Pero,
Tawasin na yun. Masyado na mataas eh.
ayun na nga, tatabasan natin. At saka ang pangit na po tignan niyo.
Tabas yan, tapos yung gilid.
Kailangan ng, ay, i-trim. Akala ko po pa, ano mo kay Chance. Pati trim mo kay Chance. Dito na po kami sa bahay. Yan na po. Sige na po, palabasin mo si Tukmol. Ninong, mali yung gate.
Ha?
Umampas yung gate. Ah, nasa taas na siya, oh. <laughs> Nagtampo.
Ngayon, ayaw mo naman lumabas.
Ayun po yung aso. <laughs> Kanina, iyak po ng iyak. Tapos ngayon, dumating kami. Andun na siya sa taas. Ayaw niya na lumabas. Oh, umiiyak siya kanina. <laughs> Oh, dito na po kami.
Magpapahinga lang ng konti.
Ayan.
Tapos mamaya magpapagupit. Tapos magpe-painting. Ayan, painting ko.
Yun, paro.
Tsaka yun oh.
Yan lang ang libangan ko dito. Pag wala akong ginagawa sa araw-araw, boring masyado ang buhay ko. Kaya kailangan maglakad-lakad para yung isip ma-refresh.
Pagod?
Pagod din ako ah.
Okay lang yan.
Ilang minuto rin.
Hindi ko po alam. Teka po. Okay na? Stop ko na? Naka-play na yan.
Yan mo, taas mo, taas mo.
Naka-play ka pa?
Ha?
Wait, wait lang. Ngayon po, dito naman po tayo sa taas. Gisingin po natin si Kuya. Gisingin po natin si Kuya Chance. At nakauwi na po tayo. Ngayon, katukan po natin siya. Morning! Kain na po! <laughs> Mapapasok pa po tayo. Gising na po siya. Ano tayo?